Hello guys, good morning. Ito po yung ating trapal pan na may DIY filter. Ayan po. Diyan po yung ating mga crayfish. Tapos, meron pala siya ditong nagmoult. Ito. Nagpalit ng balat. Ibig sabihin, lumaki-laki na siya. Ayan, o. Nagmoult. Tapos, meron tayong kangkong. Kangkong, kangkong po kinakain nila. Ayan. Andyan po ang mga crayfish sa mga pipe. Nakasuksok. Ayan po, ayan. Kita yung pinakasungay. Tapos meron dito, crayfish. Ayan po. Ayan po. Ayun. Kita na, kita. Ito po yung ginawa nating DIY filter. Ayan. Naglagay tayo ng pump. Humihigop siya pag ganon. Babagsak sa pinakababa. Meron tayong fishnet. Tapos bato. Tapos filter foam. Tapos babagsak dito. Diyan. Hanggang pababa. Ito, baka magtaka kayo, binutas ko kasi umaapaw siya eh. Hindi kayang, ano yun, puno agad to, puno. Maliit yung tangke natin. Bali mamaya, babarahan ko yan. Bibilhan ko ng, lalagyan ko ng check valve dito para kontrolado natin yung tubig na papasok dyan. Papasok sa tank. Pero yung aerator natin, pinatay ko muna kasi hindi na kailangan, nandito na lakas, oh. May maproproduce na rin naman ata ang oxygen yan, hangin sa tubig. Ang daming bubbles, oh. Malinis ang tubig. Mas gusto nila yung kangkong, yung feeds, hindi nila kinain, oh. Pagka yan, hindi pa nakain hanggang mamaya, babacuumin natin yan. Linisin natin. Tapos meron tayong apat na pirasong isda dyan. Taga-kain ng kiti-kiti. Tahimik sila ngayon. Sa gabi, buhay na buhay yan. Sarap pagmasdan. Nakakawala ng stress. Ayan po. Dito lang po yan nakalagay sa ating maliit na Espasyo sa gilid ng bahay namin. Ayan po. Bali, ang laman po niyan is 8 pirasong crayfish. Pero dadagdagan ko yan. Kukuha tayo ng mabibilhan ng maliliit para pag lumaki, mukbangin natin. Titikman natin yung crayfish. Pero yung nandyan, ano yan, dalawang trio. Apat na babae at dalawang lalaki. Yan po yung breeder ko dyan. Sana soon makapag-produce tayo ng mga krillings, makapagpaitlog na tayo. Mas gusto nila guys yung malunggay, ay yung kangkong. Malunggay naman ako, kangkong. Pero pa-comment na lang po kung talagang mali kung gawa natin sa overflow ng filter. Kasi kung mali, pwede ko naman baguhin. Pero yan po talaga, tatakpan ko yan. Bibilhan ko lang ng check valve. Kasi gusto ko dito lang ang bagsak ng tubig. Ayan. Kagabi, pinagmamasdan ko, masigla yan. Hindi ko lang nakuhaan. Ayan po. Ano po bang mga halaman na pwede pang ilagay dito para malagyan natin? Yan po. Salamat po.